Ito, magandang magandang tanghali. Magluluto tayo ng kinamatisang manok. Kinamatisang manok naman iluluto natin. Ito yung mga sahog niya. Kamatis, sibuyas, at bawang. At meron po tayong manok. At yung dalawang patatas. Ayan, dalawang patatas. Ayan natin. Eh, ngayon, magigisa na tayo ng bawang. Ilagay na natin ang ating sibuyas. Ayan, magluluto tayo ng kinamatisang manok. Ayan naman. At isunod natin ang ating kamatis. Hintayin lang po natin lumambot yung kamatis natin bago natin ilalagay yung manok. Ito, tingnan natin ulit. Ayan na. Lagay na natin itong ating manok. Sangkutsa muna natin itong ating manok. Ayan lang muna natin sa masangkutsa muna bago natin ayan, pakulaan muna natin siya. Tsaka natin siya lalagyan ng sabaw. Ayan, tingnan natin muna. May patatas na po siya. Patutuyuin lang natin yan. Pero lagyan na natin siya na itong paminta. Ito, may paminta po tayo. Ayan yung kinamatisang manok.
So, tingnan na natin uli kung ayos na. Ayan. Ito, lalagyan na natin siya ng asin. At konting pampalasa. Yan na po yung kinamatisan nating manok. Tingnan natin lasa kung ano yung lasa niya. Yan po yung ating kinamatisang manok. Ang sarap niyan. Lasa niyan. Tingnan natin. Ayos na. Ayos na po yung ating kinamatisang manok. Natin the best. Yan. Sige po, hanggang dito na lang po ang aking munting video. Magandang magandang tanghali sa inyo lahat. Sana po pasupport naman po sa aking munting channel. At salamat po sa lahat po ng mga viewers ko, subscriber ko at sa mga followers ko. Maraming maraming salamat at sa inyong lahat. At hanggang dito na lang ang aking video. Maraming maraming salamat po.